Point five.
Busing! Ay! Uy! Nakahuli ako malaki!
Ah, sarap.
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Si Bossing po ay nagpain po ng mga bubo. Ay titistingin daw po niyang pandawin yung nandito po sa may malapit lang sa prinsa. At yun po ibang mga bubo ay bukas na lang po ng umaga po niya papandawin. Ayan guys, naglalakad po kami ni Bossing. Ay nakakita po siya ng alimango. Nadampot mo. Huli.
Mm.
Tulog. <laughs> Nakuha mo.
Ang daming balaw.
Balaw na. Ay, nakuha ni Bossing. Mataba.
Mm.
Pwede na. Dadakma si Bossing ng alimango. Yes, thank you Lord. Nadula sa gilid, honey.
Mm.
Ayan po at tinatalian na rin ni Bossing yung alimango.
Kulay pula ito.
Ayan po at si Bossing ay mamamandaw na ng mga bubo.
Wala.
Yung malapit lang naman po ang papandawin niya. Wala.
Butiting dalawa. Butiti.
Yung nandito lang naman po sa malapit ang kanya papandawin. At kapag ka po may huli na, ay kanya na rin pong gagapusin. Para po hindi makatakas. Uy, meron Bossing. Malaki. Laki po ng huli. Ay.
Payat.
Payat. Ay, alpasan mo na. Tulog. Meron din. Uy, dalawa. Pwede po yung huling alimango. Parang may butiti na pati diyan.
Mm. Payat.
Alpasan mo na.
Mm.
Wow, malaki. Parang payat, Bossing. Nakalabas na yung sipit. Ay, tatakas na. Oh, malaki. Grabe. Malaki po yung huli namin. Oh, nakalabas na ang sipit. Ay, ganun pala. Tatakas na pala iyon.
Ganun niya, oh.
Payat, Bossing.
Payat.
Baka ako'y makasipit na yung iyong hawak-hawak, ah.
Hindi.
Malaki nga po, payat naman ay aalpasan na po ni Bossing. Sayang han eh. Kung iyan man lang mataba.
Ay, kuya matabay di eh.
Libo. Bye-bye. Palak pataba ka. Laki han eh. Meron pa.
Hmm, siya.
The next day.
Hello po. Good morning sa inyong lahat. Si Bossing po ay nakasirok ng dalawang isda. Dalawa ba yun, Bossing?
Lima yan.
Saan?
Dito. Sa atin, tuloy. Yung dalawang tilapia doon. Tuloy pagkuha ko ng gulay.
Ay, itong kuwan ah, itong kitang.
Kita. Dito.
Saan?
Tulo-tulo.
Ah, nasirok lang po ni Bossing. Yan po ay ulam namin ngayong agahan. Tapos meron din po tayo ditong talong at saka isang kamyas. Ito po yung pinitas ni Bossing dun sa may halamanan po natin.
Doon na ka. Ano yung atong pahawag sa mga natin?
Tapos meron po siyang kinuhang dahon ng kamoting kahoy. Yan. Mamamandaw ka na muna. At si Bossing po ay mamamandaw na muna.
Magsaing ka na.
Hindi na po ako sasama sa pamamandaw ng mga bubo dun po sa dulo ng palaisdaan dahil ako po ay magsasaing na. At dito po ulit kami ni Bossing kakain. Bali yung lulutuin ko po ngayon na isda ay dito po ni Bossing nahuli sa lubo-lubo. Dito po ah. Yan. Sinirok lang daw po niya. Wow, meron pong rainbow. May bahaghari po. Dalawa po iyan. Yung isa lang po hindi na masyadong aninag. Ano, may huli?
Ilang piraso, maliliit.
Maliliit.
Huwag na ito lang, kalalaki. Sasama ka pa baga? Hindi na.
Mga pakat.
Isa sa bang. Tama ka pa baga?
Hindi na. Papakita ko na lang ikaw. Ito ako nagluluto. Ayan po, at si Bossing ay mamamandaw ngayon ng mga bubo. Dito po sa isang pitak ng palaisdaan. Dito po sa Kalakhan. Ako po hindi nasasama. Gawa po ng ako'y may sinaing.
Hindi.
May huli wala.
Sige.
Madulas siyang bangka to. Ha, nagkatubig na naman. Gawa ng ulan. Marami ka ditong ipinain, Bossing.
Lahat. Wala. Nasa, nasa sampung may.
At ito po ang view dito sa pamamandawan ni Bossing. Ah, madulas ka. Humawak ang maigi. Pulog! Pulot! Si Tanggol.
Malamig ang tubig.
Nagtataga rito na po si Tanggol.
Hug, kuhat, malalaglag. Ay.
Dito mo ah.
Baka lumabas sa kabila, ba?
Ay, ay mamaya na lang natin si kuwanin. Si Rokin. Bossing ngayon ba yung buko na ah. Oo, ay sarap pa ni. Magbuko tayo mamaya. Ah. Ayan po, bali lilinisan ko na po itong isda na nahuli po ni Bossing. Ito nga po ay pang-almusal namin ngayon. Akin pong isisig ang... Yan. Oh, sarap po na ito. Tilapia at saka po kitang. Nililinis ko na po itong mga isda at ito po yung akin ang lulutuin. Akin lang pong tatanggalan ng kaliskis at ng hasang, saka po ng mga bituka.
Ah, tanguli, pagkakabibig. May hipon ako dito ng isa.
Ayan po si Bossing. Yan lang, nahuli mo.
Hindi may pumayag yung isang hipon eh, baka biglang bumibig.
Ito po yung nahuli ni Bossing doon sa kalakhan po ng fish pond. Dadalawang piraso po.
Tayo po ay gagawa ng una tating baka tayo makahuli ng langis. At may isang hipon ako nakita. Nahuli.
Yun ang gagawin mo pamain, yung hipon na. Matalab na yung kuhay. Ah, ito ah. Kakaputol na. Ah, buhay. Ay, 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 ay! Lumundag na. <laughs> Makakainin pa ng manok.
Ayun eh, pumayag nata, pamimiwas yung buong kaputol. Ng bangos naman.
May alimango po dito.
Ayan po, bali. Ay, baka Bossing pagka na, ano, mahikit iyan. Inilagay na po ni Bossing yung pamain po niyang hipon. Ano kaya, kay Bitin. Buhay pa yung hipon, honey. Nalangoy pa.
Ay, ilaw.
May huli na daw po, sabi ni Bossing.
Alpas.
Ay, nakalpas.
Ilaw.
Sayang. Tignan mo, baka naman yung hipon ay nakain na. Na doon pa. <laughs> Nakaka-excite naman.
Wala lang nasa guyat.
<laughs> Sige, mamaya na lang natin pandawin. Honey. Iyan po, at nagagapos na si Bossing ng mga alimango. Mataba. Ganito mo ah, ulit. May nahuhuli pa rin naman po kahit laang paano. Kaya la hindi na po kagaya noong pag nagpain si Bossing ng bubo ay halos lahat ay may huli.
May huli kaya lang maliliit, Bossing.
Ah, hindi, ibig kong sabihin ay noon, kada angat mo ay malalaki.
Mga, mga pula. Oo. Ay, yan yata hulog ay pula, hindi puti. Kaya maliliit na mahuli talaga. Ito pong mga pulang ito yung extra lang nakakas... Ay, itong puti. Ito yung extra lang sa similyang binili namin at karamihan po ngayon ay pula.
Ay, kailan uli magkakasimilya ng puti?
Ngayong mga Marso.
Ah, ngayong March pa.
Uh,
Meron pa diyan.
maliliit.
Hmm.
Mga pula.
Ayan guys, bali nagpapakulo na po ako ng tubig. Nandito na rin po yung kamyas, may talong at sili. Ilalagay ko na po itong mga isda. Ayan po at kuluan na at maluluto na ang ating sinigang na isdang kitang at tilapia. Kain po tayo. Hmm, sarap ang aming ulam. Sariwang sariwa. Kung nandito lang si Teo ay eh, gaganahan kumain. Sa bagay, doon naman sa Zambales ay sariwa din ang mga kinakain nila.
Hindi ko na po isinalin sa habong. Ah, sa kaserola. Umasim din naman ha ni Bossing kahit lang isa yung... Um, kahit lang ay isa po yung kamyas. Kakain na muna po kami ni Bossing at lalamig tong ulam. Mamaya po kami mamingwit ng bangus.
Sarap naman, taba.
Sariwa pati yan eh. Naki ngayon maraming mamimiwas eh. Nalusong ang mga bangka.
Sunod na panahon na.
Mm.
Masarap ng sipsipin yung ulo. Lalo may mata.
Malinamnam eh.
Mm. Malinamnam. Ah, sarap. Sabihin mo doon nakalagay dati ah.
Oh.
Doon nakalagay yung atak ulo na na.
Oh. <laughs> Nakahuli na daw po.
Hindi, hindi nakahuli baka ulit eh. Nalaglag doon ay.
Ah. Ayan, may huli naman kaya.
Hindi ko nga alam ay. Baka nakalpas ay.
Sa pakiramdam mo, syempre mararamdaman mo.
Abay wala pa to.
Ano?
Wala. Nakalpas.
Ah, nakaalpas.
Hmm.
So, yung baka yung malakihan eh.
Oh, wala pa. Ano nakuha na.
<laughs> Di natin naramdaman. Kami po nakain ni Bossing.
Nalaglag pa man dito.
Pakiwari ko yung malakit na hikit yung ano ay, yung iyong pulunan. Ay, ay mabigat.
Malaki talaga yun. Nakikit niya.
Kami po ni Bossing ngayon ay mamimingwit po ng bangus. Huwag mo nang biwasin eh, kung nakalagot.
Ay, marami pa yun.
Matalas pa lang ipinayunan eh.
Hindi pa pala sumabit dito ang wala.
Maganda na po ang panahon ngayon.
Parang naglilipat na kaya tayo yata dito sa kabila.
Maaliwalas na po ulit. Ayun, Bossing. Ayun, may huli na! Yay! <laughs> May huli na po. Ay! Nalaglag! Saan nakawala? Ah. Ay, nakawala pa po. Oh. Yun pong aming unang huli ay nalaglag po dito ah. Hindi naman siya dito magugutom, Bossing at ha. Pumasok na dito yung mga pagkain ng bangus.
Ay, ito mga bangus.
Oh.
Nagawa ng mga agat.
Nang ano?
Sinisiba.
Nang ano?
Sinisiba nung yung mga agat.
Ah, ganayon.
Sinisiba. Sabi niya parang ma...
Kami po ni Bossing ay tigisa na ng baliwasnan.
Ano matastas?
Uy, bayon. Laki. Wow! <laughs> Baka makalpas na naman, Bossing. Nakahuli na po si Bossing. Oy, nakadalawa.
Ay, si...
Ay, ano yan, langisi? Bossing, baka makuwan.
Ayot.
Ay, bangaws. <laughs> Sabi mo yung langisi, ba't yung baliktad?
Sa buntot pala na...
<laughs>
Ah, sa buntot na biwas.
Baliktad pala. Palay langisi na. Ah, makalpas pa. Ah, mahulog ka din ah. Ano na nabiwas? Buntot.
Kaya pala malakas ay.
<laughs> Kala mo tuloy ay langisi.
Baot.
Uy, nakahuli na rin ako. Ay, <laughs> nakawala. <laughs> Uy, nakakatatlo na si Bossing. Laki. Laki na yan, Bossing. <laughs> Baka makawala. Ah.
Ay! Naalpas. Oy, bilis! Agad din nakahuli. Bakit ako hindi makahuli, Bossing? Nakakaapat na po si Bossing. Ako'y wala pa.
Point five.
Bossing! Ay! Woo! Nakahuli ako malaki! <laughs> Woo!
Masuloy, di ko na maaninaw.
Woo! Nakahuli na po ako.
O, tingnan mo ko.
<laughs> Nakahuli rin po ako sa wakas. <laughs> Malaki.
Ah.
Tatanggalin na po ni Bossing sa biwas. Talagang nakakatuwa po pag nakakahuli. Mapapasigaw ka talaga. <laughs>
Yan, uwak. Siwako.
Ano yan?
Siwako.
Kuwago?
Siwako.
Ah.
Kailangan mo siwako, eh, si uwak. Yan nagkakain na itlog.
Ayan.
Oo. Mm.
Kinain po yung mga itlog ng manok ni Bossing. Eh. Ng ibon.
Ito, ito, ito lahat ang huli. Five only.
Ayan po ang nahuli naming bangus.
Maliliit naman.
Ilang piraso din iyan? Lima. Si Bossing po muna ay pipitas ng buko. Dadalhin po namin sa bahay. Kami magkakain ng buko.
For you.
Thank you. Tama na isa? Yung kuhain mo na rin yung isa. Kami tigisan ni Nini.
Di for me.
<laughs> Sama na lang kata. Kay Kimi itong isa. Kukain lang po ni Bossing yung motor. At kami po ipauwi muna sa bahay. O di mo ah.
Baka malaglag.
O, sige, ako na lang magdadala nito.
Mamaya na.